Lang, patingin, patingin, hawakan mo sa, ano yung nakasulat sa kamay mo?
Wala lang yan.
Ha?
Wala.
Pakita mo! Ano nakasulat?
Pakita, pakita, pakita.
Pakita mo!
Pakita mo!
Ge- Gerald Anderson.
Ano yung, ano yung nakasulat na kodigo?
Oh, siya talaga.
Ano yung Gerald Anderson lang, nilista mo pa.
Pagpapatunay na siya yun.
Ang dali bang makalimutan nun? Hindi. Diyos ko, sana ang nilista mo yung address mo, baka hindi ka makauwi.
Alam mo,
I D yan. I D ko.
Baka,
Ah, I D.
ah, I D.
Tagal, hinanap eh.
baka kasi, kaya baka mawala.
Sabi ko, to.
Oo nga.
I D? Mamaya sumama ka sa akin, papanotaryo ko mukha mo.
Para daw pag may nagtanong, sino ka? Gaganon lang niya.
Hindi, siya,
Yun.
Kasi minsan naguguluhan na rin siya eh.
so hindi ta- Bakit?
Oo.
Bakit?
Oo, eh baka masabi niya Billy Crawford, pero Gerald siya ngayon.
Oo, ito Gerald Anderson ako.
Oo, ganyan yung mga kriminal, pa iba-iba na lang rin ang itsura eh.
Correct.
Oo.
Oo.
Oy, si Gerald, maraming nailigtas yan nung bagyo.
Katakot to. Ha?
Oo, may rescue.
Dami niyang, dami mong niligtas, ano?
Oo.
Hanggang kayang tumulong, tutulong.
Oo.
Oo.
Pero sana maligtas mo tong programa namin sa ginagawa mo. Kasi mukhang pinupuksa mo kami ng...
Kaya naman daw niya.
Parang ano to eh, silent pamumuksa.
Meme.
Yung gano'n.
Meme. Meme.
Ito lang ah.
Tingnan mo, bukas, bukas checkin ko yung ano, ratings.
Oh.
Itong oras na to mas mataas yung kabila.
Ah.
Naglipat at bumalik lang pag third contestant.
Nanood din sa kabila.
Huwag niyo kalimutan, may T N T pa mamaya.
Te, tanong ko lang, bakit ka bumalik?
Ganun kakagipit?
Hindi!
May consolation ka na kahapon ah.
Oh, ba't ka bumalik dito?
Sino yun?
Wow! Oh.
Yun din ang sagot niya.
Hindi talaga, kamukha, kamukha lang talaga yun, hindi siya yun.
Guys,
Oy.
Oo.
guys, guys, wala ba kayo napansin?
Ano yun?
Ano?
Tol, para na rin siyang nanalo.
Bakit?
Bakit?
Naka ten K na yan eh.
Oo, nakadalawa na.
Kahapon.
five K kahapon, five K ngayon.
Oo. Eh, diretso niyo itong one week, nag-champion na siya.
Yes! Talo pa niya yung champion.
Oo, tare. Dali, dali ng buhay ng staff, no?
Oh.
O bakit?
Oo, kausapin lang yung natalo. O, balik ka bukas ha, para di na kami maghahanap. <laughs> Para yun na rin yung profile, oo.
Pakete mo lang.
Kami na bahala mag-adjust,
Pakete mo lang.
Pakete.
papa-make-upan ka na lang namin. Ang galing.
Oo.
Ang galing.
Eh, sabi nga niya.
Oo, ang sigasi-gasi.
Pero parang hawigan naman ni Gerald
<laughs>
Meron din, Gerald
eh.
Oo,
Meron din talaga eh.
eh.
Gerald.
Oo, eh, no.
Oh.
Ewan ko sa'yo, naku, sasaktan kita, huwag kang mag-ano sa akin.
Kamusta ka, Gerald?
Ah.
Okay naman. Okay. Okay naman. Okay.
Okay ka.
Oh, okay ka, okay.
Okay.
Oo.
Oo. Masarap kausap nito, no? Ito yung lalayasan mo sa chat group.
Ah, <laughs> bakit?
Oo.
Mag-isa lang sa chat group.
Oo, mag-isa sa chat group.
Mag-isa lang siya.
Yung sinama siya sa chat group, pero wala na mag-chat kasi may gumawa ng isa pang chat group na wala siya.
Oh.
Masabi lang nandun sila yung iba, no?
Mm-mm.
Oo.
Sarap to kausap, no?
Ano ba pinagkakabalaan mo ngayon, Gerald?
Panloloko. Ay, ano ginagawa niya? Niloloko niya tayo dito, oh.
Marami siyang pinagkakabalahan. Ano ba mga ginagawa mong teleserye ngayon?
Yung bagong teleserye.
Pelikula?
Ano yung bagong teleserye?
Ano yan?
Yung ano,
Ano?
Ano yun?
nobody, nobody, nobody.
Ha?
Kaya sinasabi ko sa mga magulang eh,
Nobody.
Nobody.
pag nalaglag sa kunang anak nyo, ipatingin nyo agad.
<laughs>
Hindi yung malala hindi yung malalaman natin malaki na.
Importante yung na-check. Oo.
Oo.
Ano tayo? Nobody, nobody.
Nobody, nobody.
Nobody.
But you? Ano?
Hindi, nobody na.
Hindi, iba yun.
Ah, ay, iba ba yun?
Pelikula. Anong ginagawa mong pelikula ngayon?
Wala.
Wala.
<laughs> Kasi nga nagsisiris siya. <laughs> Nagsisiris siya siyang eh.
O ano? O ano?
Kasalanan ko, natanong ko pa eh.
Di ba?
Gusto yung tira ako natutuwa sa'yo. Gusto ko yung maganda.
Oh, di ba?
Ay, magaling mag...
Kasalanan ko pa natanong kita
O ano?
Hello.
eh.
Magaling mag-basketball to.
Ay, laban natin kay Lebron para mabugbog!
Talaga ba? Asa si Lebron?
Ah, Lebron!
Ah, si Lebron.
Halika!
Go, Lebron!
Lebron!
Pisikalin mo to!
Ah,
Gigigil ako dito eh.
Lebron, halika dito.
Lele!
Gawin.
eto magaling mag-basketball, di ba?
Oo, aminin nyo. Eto ang nagpapahirap sa inyo pag ano, pag
Correct. Star Magic, basket.
Yeah.
Ah,
Magaling yan.
Nako, nako.
uh, wait, wait, uh, you, you look so mad. You, this is just a friendly game, okay?
Oh, relax, relax.
Okay.
Relax.
So, our friend here, he is a very famous Filipino actor. And at the same time, he plays basketball so well also.
Uh-huh.
Ah, very good, very good
Yes.
He plays in the professional league in the Philippines.
also.
Yes.
Yeah.
M B L. Sumali sa M B L.
Yeah. And he wants to play against you.
Challenge you. Oh.
Yeah. He wants to play against you.
One on one.
One on one.
Yeah.
No, four by four.
<laughs> Sasakyan ba yan? Sasakyan?
Tapos sinuntok, sinuntok ako. Bakla, hindi kita, bakla, hindi kita kabiroan.
<laughs> Oh, crush ka nga eh.
Sorry, sorry, sorry. Ah, four by four, bakla.
Ano, S U V?
four by four ka dyan, ha?
Nakita mo hinahanap mo. <laughs> Okay, oh. So, you play together, ha?
Yeah, yeah.
We'll see who wins, okay? Galingan mo, ha?
Oo.
Oo.
Nire-represent mo ang, ano, ang Star
Bantay.
Oh, may, may,
Magic, ang A B S C B N, ang
May message ka?
may message.
Pilipinas.
Message muna, message.
May message ka?
Ganto ka lang.
Ah.
Oh, in English, in English, in English.
Wow!
Little bit.
Do you have a message for Gerald?
Little, little bit.
Little bit.
Little bit.
Nice one, nice one. Oh.
What's your message for Gerald?
May message.
Little bit.
Little bit. Oo. Tapos magugulat ka. Ang taas, ang taas ng grade sa school niyan.
Yeah. Tagal.
Oo.
Oo, honor pa yan.
Uh,
May mga ganyan yung honor, pero pag kinuusap mo, paano naging honor to?
What's your message?
Okay.
What about you, LeBron?
yo, yo, what's your message?
What's your message?
Just give your best, bro.
Oh.
Just give your best, bro.
Oh.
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 Oh, asa yung referee, asa yung referee.
Ay,
Andito.
Ayan, si
Eto yung
referee!
Odi.
referee.
Referee.
Odi!
Kala mo, ha?
Sakto, may pito pa, may pito.
Para lumabas yung creativity mo.
Kala mo, ha?
Eh, pito ka pa.
Lodi!
Hindi yung ginojowa mo yung mga S K.
Rep, rep, gamitin mo to, gamitin mo to, rep.
Oh, jump ball, ha? Jump ball.
Pipito.
Nagulat siya eh.
Jump ball muna.
Oh, double, double. Nagulat si Odi.
May ano yan, may pito yan ha. Magpito ka.
Pito. Eh, ito, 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 pito.
Ah, ayan.
Ito, ito yung pito. Oh, may, may susi ka pa ng kotse, napakayabang mo.
Silbato.
Para lumapit sa'yo yung mga bagets.
Siyempre, siyempre.
Pa, ganyan yun, may mga ganyan eh. Papakita susi para chumika yung mga bagets.
Oh, siyempre.
Tito-tito, daan tayo Zara. Ganyan.
<laughs>
Tito-tito, daan tayo Zara.
May kilala akong ganun eh.
Oh, taas. Ah, dive na. Ready?
Oh, ay, taas! Ang taas!
Taas, ah.
Ay! Abay, oh!
Camera.
Oh! Sabay, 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 sabay.
Naku, yung agawan, pagsisira pa ng
One more. Isa pa.
One
Isa pa.
gamit yung agawan.
more time, one more time.
Grabe, grabe yung jump ball.
Isa pa. Huwag masyadong mataas.
Mataas masyado eh.
Bigay mo.
Mababa lang, mababa.
Yung mababa lang.
Mababa lang, Odi.
Oh, yeah, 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 yeah.
Okay, one.
One.
Oy!
Oh, oh, oh.
Oy! Tinamaan ni referee! Tina- technical yan! Technical, tinamaan ni referee! Oh, ba?
Oh.
Oh. Oh, ah, oh, oh, naka-leather jacket pa yan, oh.
Oh, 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 oh.
Oo.
Oh.
Oh, para nakainom lang, oh.
Oh. Naka-leather jacket pa yan, oh.
Diyos ko, napakalikot, mamamatay ito sa kalsada.
Ah. Oh, oh, oh,
Oh, oh,
Oo, oh,
oh.
oh.
oh, ay.
Diyos ko.
<laughs>
Wala namang dumipensa pero injured.
Natapilok siya sa sarili
Natapilok!
Are you okay?
niya.
Okay lang, are you okay?
Are you okay?
Hindi nakasintas eh.
Natapilok!
Fix your shoelace.
Okay ka lang?
Okay lang, okay lang siya.
Kaya, okay ka lang? Kaya pa, Gerald?
Yung sintas niya na ano.
Ger- sorry, Gerald.
Are you okay?
Ni hindi ka dinikitan pero injured.
Gerard?
Paano kung pinisikal ka nito? Baka cremate ka na mamaya.
Oh.
Yeah, but you're very good, ha?
Naka-leather shoes, oh.
Yeah.
Oo, you're very good.
Not too much effort, but very good, ah.
Yeah.
Very relaxed.
My God, you did not do anything but you killed the other player.
Ay.
Sandali lang! Ba't dalawa na lang yung contestant? <laughs> Asa si Boy?
Ha? Si Bugoy?
<laughs> Oo.
Ayun, nagtitiktok. <laughs> Nagbebenta ng piso, ano? Sa sabi ni Bugoy, oh, mukha namang may tulog ako dyan, dito na nga lang ako.
Nag-live na. Nag-live na siya.
Followers, so ito, mag-register na po. Kumita pa siya.
Piso sale, piso sale.
Eh, doon kikita siya. Eh, dito, mapupuksa pa siya
Oh, piso sale. Oh.
Nag-live eh.
dito eh.
Ah, ayan.
Oo.